Susunod po yan.
So, next question, maaari bang malimutan or makalimutan mag-drive kung matagal matigil o matagal hindi nakapag-drive? Sino makakasagot?
Hmm.
Maaari daw makalimutan yung pagmamaneho kung halimbawa matagal natigil.
Sa akin yung makalimutan, hindi eh. Yung man- manibago, meron, pwede.
Pwede. Okay.
So, kaya nga meron tayong refresher training.
Okay.
Di ba? Daan ka uli, parang re-reviewin mo lang. Kasi, oh, <laughs> nakare- makakawawala natin, makatulong tayo sa driving industry, ano, sa, sa mga gustong unity, di ba?
Kaya nga nandito yung T I G P. Yes. Community. Uh,
Gusto makatulong tayo para una, ma maibsan yung mga aksidente, mabawasan, hindi man masiro, pero ano natin, ano, ang, oo.
mabawa. Yun, yun talaga priority natin.
<laughs> So, lumalabas kasi yung salitang kamote pagka na-aksidente na.
Yun.
Pero hanggat walang aksidente, kaya nga mahirap mag-create ng isang ligtas na kalsada. Maliban kung aaralin mo talaga, paano ko gagawing ligtas yung aking pagbibiyahe. So part yon ng ating pong uh, mga tutorial para bago tayo magpagalaw ng sasakyan, meron na silang ideya. So yun lang sa akin. Galing, ano? <laughs>
Ayun.